Mga pamilyang celebrity na may YouTube channels na dapat mong isubscribe. At huwag kalimutang mag-subscribe din sa aking channel. Salamat. Marian Rivera at Dingdong Dantes. Ang Kapuso Primetime King at Queen na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ay naglunsad ng kanilang YouTube channel na pinamagatang The Dantes Squad noong Hulyo 2017. Sa kasalukuyan, mayroon na silang mahigit 800,000 subscribers. Doug at Chesca Kramer. Sinimulan ng mag-asawang Doug at Chesca Kramer ang kanilang YouTube channel na tinatawag na Team Kramer noong Hulyo 2014 na. Sa kasalukuyan, ang pamilyang ito na binubuo ng lima ay may mahigit 900,000 subscribers sa nasabing platform. Jennylyn Mercado. Sinimulan ni actress Jennylyn Mercado ang kanyang YouTube journey noong 2019 at ngayon ay may higit ng 1.25 milyong subscribers. Ayon sa kanyang channel description, kasama niya ang kanyang asawang si Dennis Trillo sa pamamahala ng account. Drew Arellano at Iya Villania. Ang Kapuso couple na sina Drew Arellano at Iya Villania ay naglunsad ng kanilang family channel na Life with the Arellanos noong Agosto 2019. Sa kasalukuyan, mayroon na silang mahigit 400,000 subscribers. John Prats at Isabel Oli. Ang mag-asawang sina John Prats at Isabel Oli ay mayroong mahigit 70,000 subscribers sa kanilang YouTube channel na pinamagatang pratty tv, na sinimulan nila noong 2014 na. Melai at Jason Francisco. Ang showbiz couple na sina Melai Cantiveros at Jason Francisco ay naglunsad ng kanilang family channel na tinatawag na Melason Family sa YouTube noong Hulyo 2016. Sa kasalukuyan, ang kanilang pamilya na binubuo ng apat ay may higit ng 1.97 milyong subscribers. Angelica Panganiban at Gregg Homan. Si actress Angelica Panganiban at ang kanyang non-showbiz partner na si Gregg Homan ay medyo bago pa lamang sa mundo ng vlogging. Noong Mayo 2022, sila ay sumali sa YouTube community sa pamamagitan ng kanilang channel na tinatawag na The Homans. Sa kasalukuyan, ang The Homans ay may higit sa 500,000 subscribers. Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Ang matagal na magkasintahan na sina Andi Eigenmann at ang kanyang partner na si Philmar Alipayo ay itinatampok ang buhay ng kanilang pamilya sa isla ng Siargao sa kanilang YouTube channel na Happy Islanders. Sumali sila sa YouTube noong Disyembre 2018. Sa kasalukuyan, ang Happy Islanders ay may higit 2 milyong subscribers at karamihan sa kanilang mga content ay nagpapakita ng simple at tahimik na buhay ng kanilang pamilya kasama ang kanilang mga anak na sina Lilo, Ko, at ang panganay ni Andi na si Ellie. Pamilya ni Diana Zubiri at Andy Smith. Ibinabahagi nina Diana Zubiri at Andy Smith ang mga kwento, aktibidad, paglalakbay, at iba pang masasayang sandali kasama ang kanilang mga anak na sina King, Aliyah Rose, at Amira Jade sa kanilang YouTube channel. Pamilya ni Sophie Albert at Vin Abrenica. Ang pamilya nina Sophie Albert at Vin Abrenica ay patuloy na lumalaki, at sabik ang kanilang mga taga-subaybay sa mga susunod na content na magpapakita ng kanilang magandang pamilya sa YouTube. Ayon sa mag-asawa, excited sila sa pagdating ng kanilang baby girl. Pamilya Blackman.
Ang pamilya Blackman na binubuo nina Geraldine, Josh, Jette at Nemo ay patuloy na sumisikat. Patuloy na lumalaki ang kanilang impluensya dahil opisyal silang bahagi ng Sparkle. Kilala ang pamilya Blackman sa kanilang nakakaaliw na mga skits at matibay na samahan ng pamilya.